Oh, wala. Ano, bag o bigas?
Mm.
Ano? Bag o bigas?
Mm.
Ano? Bigas na lang? Ha?
Bag.
Bag?
Yeah.
Wala nga tayo bigas.
Wow.
Wala nga tayo bigas.
Ano ko bag?
Bag na pangit yung bibilhin natin.
No.
Ano ay?
Gusto ko maganda.
Ano?
Gusto ko ng unicorn.
Unicorn? Sabi mo, Elsa.
Unicorn.
Bili, ibigay, ibigay, ibili na lang natin bigas. Nagmahal na naman bigas.
Mm, wala ko bag.
Ah?
Wala ko bag. Lalaki naman.
Panlalaki.
Mm. Nandoon.
Yung bag na lang muna ni Kuya, ah.
Ayoko.
Bili. Ah, bumili kami ng bag. one eighty.
What is?
Ito, three hundred plus or four hundred.
Yeah.
Kasi yung handle daw, mas maganda. Manip Ito, manipis. Yan. Sa mura lang tayo.
Yeah.
Oh, ano sasabihin mo? Hmm. Daming magaganda, oh.
Maganda.
Oo, daming magaganda.
Tapos may lalaki.
Anong lalaki?
Yan o, yung bag.
Oo.
Ang ate ko, sa gate one!
<laughs> Kinder.
Ako, ang what kinder.
Kinder. Hello, kuya.
Wala. Punta, punta kami sa kinder. Sa kinder. Ako ay sa gate.
Hello, Gael.
Boy.
<laughs> Kakaligo. Oh. <laughs> Tara na.